Ayun. Hello guys, tumuli ang inyong Kuya RJ Moto para sa isang kakaibang kwento. Yan guys, magkikwentuhan lang po tayo ngayon, no? Dahil ako, meron akong ibubulgar na sikretong malupit kung tawagin, ano? Alam kong kaya kayo nanonood sa charity dahil meron din kayong pusong charity. Kumbaga gustong-gusto rin ninyong tumulong pero hindi nyo alam kung papaano. At maya-maya lang ituturo ko sa inyo kung paano makatulong na hindi maglalabas ng pera, hindi lalabas ng bahay. Nandyan lang po kayo, nakaupo. Mayroon po kayong may ambag na tulong sa mga scouters o vloggers ng Kalingap. Bago yan, suportahan po natin si Kalingap Rab, Ate Edna Vlogs, at syempre ang ama ng Kalingap na si Kuya Val Santos Matubang po, ano? Siyempre, huwag niyo rin kakalimutan ang inyong lingkod, Kuya RJ Moto. Lagi lang nandito at nag-update po sa inyo, ano? Yan, umpisahan natin guys. Ito kasi nakaugalian ko na kasing ano, tingnan ang mga channels ng mga charity vloggers ng Kalingap, ano? At itong si Kalingap Lydia, na ngayon ay nakadestino sa Gumaca, Quezon, ay napansin ko yung channel niya, mga Kalingap, na kokonti lang yung subscribers niya. Tapos yung mga videos niya, kakaunti rin yung ano, yung mga views. Pero nagkakapagtaka, bakit patuloy-tuloy rin siyang naghahanap ng matutulungan at patuloy siyang tumutulong? Saan po nanggagaling yung ano, pera na itinutulong niya? Ito po. Ganito pala yung ginagawa nila guys. Baga, bago sila lumabas, si Kalingap Lydia, bago lumabas, ano, may bit-bit-bit-bit na ano, mga paninda. Minsan palanggana, may mga lighter, tabo, timba, kung ano-ano. Habang naghahanap po ng matutulungan, sinasabayan din po niya ng pagtitinda. At yung kikitain, yun din po ang kanilang itinutulong. Galing, no? Grabe. Kumbaga, meron talagang pusong kalingap. Kumbaga, at bakit siguro iniisip nyo rin, bakit hindi na lang yung pamilya niya ang unahin niya? Siyempre naman guys, hindi naman niya kakalimutan yung pamilya, no? At itong ginagawa niya na ito para sa pagtulong sa iba, sa mga nangangailangan din na mga kababayan natin mga Pilipino, ano? So, yun ang ano, yun ang kwento. At ito naman, yung mapunta naman tayo sa sinasabi ko kanina na kung paano kayo makakatulong.
sa Kalingap, no? Na hindi na kayo kailangan lumabas ng bahay, hindi nyo na kailangan maglabas ng pera. Ganito lang po kasimple guys. Panoorin nyo lang po yung mga videos. At yun ay malaking tulong na. Panoorin nyo po ng buo at lalo po kayo makakatulong kung hindi po kayo nag-i-skip ng ads. Papaliwanag ko po kung bakit ganon. Paano kayo nakatulong doon? Dahil po yung panonood ninyo, magkakaroon sila ng views. At yung views na yon, binabayaran po ni YouTube. At dun po manggagaling yung kanilang itutulong. Alam kong gagawin niyo yan. Alam kong gagawin niyo, alam niyo kung bakit. Kasi palagi kayo nanonood sa charity vlogs ng Kalingap. So ibig sabihin, yung puso nyo, meron din po kayong pusong Kalingap. Tama po ba ako? So yun, ay salamat at nagkaintindihan din. So yun guys, lagi lang po tayong manood, walang skipping ng ads, at pwede rin po tayong mag-like, i-share. Tapos maganda rin po yung makapag-subscribe na rin po tayo, ano, para buong buo na. So ayan guys, ano, huwag po natin kakalimutan si KALINGAP Lydia. Papakita ko po dito mamaya yung kanyang picture para po matandaan ninyo, at ilalagay ko na lang po sa description yung kanyang channel para kung gusto nyong puntahan ay madali lang po. I-click nyo lang at makakarating na kayo kaagad sa kanyang channel. So yan, maraming salamat mga kalingap at magpapasalamat ako sa inyo dahil patuloy lang po kayo sumusuporta at palaging nandyan para sa Kalingap, ano. So yun, abangan po natin yung susunod kong ikikwento dahil marami po sila guys. Marami po sila na gustong tumulong. Nagsasakripisyo, umakyat sa kabundukan, naghanap ng matutulungan sa kabila ng kanilang kahirapan. Yan guys, kami naman po ay tumutulong din. Hindi ko na ikikwento kung paano, pero siguradong tumutulong din po kami na mga lehitimo na reactors ng Kalingap. Meron po kaming group dyan. So yun guys, maraming salamat sa inyo and God bless sa inyo lahat. Huwag niyo kakalimutan, Kuya RJ Moto. God bless. Bye-bye.